Pauli na guys, pauli. Ay, magbatman Pauli na ko guys. Mapisar na kani. Ngani maging berak na. distance siapa pa guys ang kawon? Ayos lang yan <coughs> Marita mininit na bago pagtugat ko uran-uran guys maraming thank you dito sa nanggiging kaistig lukad ko guys ito na ko na minuto paspasan kayo sa ako ta <sighs> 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 ko takgar bago nag iuran hindi ko lang kagiging tiko na nyok Aiko. Huh. Enjoy lah. Terus to dilang suporta. alamat sa inyo suporta God bless sa inyo lahat